Nag, ano muna, maya-maya siya, maya-maya siya ano.
Nagpa-priming. Pero sino yan yung sinasabi mo ma malakas kumain? Ito, ito.
Ito, si Z one.
Ayan, si Siwan malakas. Ito siya oh. Wala.
Sige lang, kain lang. Kain lang. Kain lang. Sige lang. Kain lang.
Kahit ganyan lang pala, ma.
Yan. Dog food and rice.
At nagugupitan dito, kita yan.
Hindi.
Hindi. Binababa.
Kain, kain, kain. Gutom sila eh. Gutom galing sa ano, bukid. Kasang-kasa sa inyo yan, marami yan eh. Ayan sila. Kumain to si Doc. Is one. Z one, R one, is one.
May C one pala, may uh, S one.
Ay, sorry. Doc. Harley. Z, uh, Z one, R one, is one.
C S one yung ab abo. Abuhin.
Hmm. Yan. Ano na to sila eh. Uh, two, magto two months na yata to sila. Oh, walang magalit ha, walang ano. Gusto kasi nila eh, ano, yung gusto mabusog daw sila. Kaya pinapalis na yung mga kapatid niya. Ito si Z one. Yan. Mahilig mga ano yan eh. Mahilig mga away. Ayun o, away na. Uy, Z one, kasang-kasa sa inyo yan. Psst.
Sinaling Lydia pala nawala.
Joel.
Ano Lydia?
Ah, Lydia yung asawa. Ay.
Yan, sinasanay namin na walang ulam.
Aling Lydia dito sa kabila.
Yan, sabaw-sabaw lang. Kasi pag may ulam na, yan, tulad sa aso naming si Dara, pag nakatikim ng ulam, ayan ang kumain ng kanin.
Dito.
Gusto nila eh, niya ay puro ulam lang. Ayan, maliit pa sila. Sanayin natin kanin. Saka dog food.
Ay, ayaw na.
Wala na, busog na. Naghanap siguro ng tubig yan. So, painumin natin tubig yan. Kuha tayo ng tubig. O, ayan, tubig ah. Uy!
Wala na. Nabusog na.
Busog na. Saka ano yan? Pagod. Tutulog na. After yan, matutulog na yan.
Yung isa nga doon eh. Hindi nakapagantay eh. Nag-ano na, sa sarili na na doon eh.